First matchup game nitong si Wemby kontra dito kay Baby King Kong. Maagang nakatikim dito si Wemby sa ilalim. Visiting team dito ang Pelicans. Grabe ang mamaw dito sa ilalim nitong si Baby King Kong. Parang minamasahe lang sa ilalim. Di makaporma itong si Wemby kontra Alvarado sa ilalim na utakan. Di natinag sa 7-foot player itong si Alvarado. Starting of the first quarter in the game, maagang nakuha dito ng Pelicans ang kalamangan. CJ McCollum, Ingram ang maagang kumakamada dyan. Sa tres, sinabayan pa nitong si Baby King Kong sa ilalim. Devin Vassell naman ang sumasagot. Aga pang mambuli nitong si Wemby sa ilalim. Under 5 minutes in the game, ginagawang home court ng Pelicans ang hometown dito ng San Antonio Spurs. Jones, Murphy ang kumakamada naman dito. Sa sipag mode naman dito ang Pelicans na utakan pa nitong si Alvarado sa ilalim itong si Wemby. Second quarter in the game, lobo na ang kalamangan ng visiting team dito. McCollum, maagang nakuha ang double digit score niya para sa second quarter game. Grabe ang init nitong si McCollum. Angat sa 16 points lead ang Pelicans dito. Sinabayan pa ni Murphy. Mismatch game naman dito si Sochan kontra Williamson sa ilalim at Ingram sa labas. Buti na lang may Osman sa San Antonio Spurs. Under 4 minutes in the game. 7 straight points ang pinakawalan dito ni Osman. Sinabayan pa ng 3 nitong si Wemby na ibaba pa sana sa 9 points ang lead na hinahabol dito ng home team. Halftime break, Spurs legendary player Tony Parker binandera na ang kanyang jersey sa loob ng court. Pagdating ng third quarter game, Brandon Ingram naman ang nagtatrabaho dyan sa game. Pahinga dyan si McCollum. Kukuha pa sana ng reverse dunk dyan si Baby King Kong, kaso nabitin niya pero nakuha naman ang 2 points sa ilalim. Grabe ang sipag sa loob nitong si Ingram. Devin Vassell naman, Tre Jones ang sumasagot. Para sa third quarter game, long three naman para kay Wemby ang binitawan dito, labas loob ang nilalaro ni The Alien sa third quarter game. Nilalapag na nga lang dito ang bola. Under 3 minutes, Murphy sa 3 at Zion Williamson, easy alley-oop dunk ang binibitawan. Mismatch game sa ilalim dyan para kay Baby King Kong. Crucial 3 pa ang nabitawan dito ni Alvarado sa 3 with 1.8 seconds in the third quarter game. At pagdating ng fourth quarter game, Valanciunas sinubukan sa ilalim itong si Wemby pero bawal yan kay The Alien with 9 blocks in the game. Sinabayan pa sa ilalim ng slam dunk. Basic na lang pumuntos itong si Wemby sa ilalim. Grabe ang haba nito. Pero McCollum balik na sa loob. 3-3 agad ang binitawan at pinakawalan nito. Fourth quarter game, lobo na sa 30 ang kalamangang hinahabol dito para sa San Antonio Spurs. Under 5 minutes, Jones, Vassell at Branham na lang ang gumagalaw dito at Wemby 17 points in the game. McCollum naman 29 points, sinamahan pa nitong si Ingram with 26 points in the game at Zion Williamson naman with 15 points in the game. 38 points ang biggest lead dyan ng Pelicans kontra sa San Antonio Spurs at nanalo dito ang visiting team na Pelicans. At syempre, best player dyan si McCollum with 29 points, biggest score in the game.